Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao, Metro at Mega Manila at sa lahat po ng ating mga kababayan dito sa lalawigan ng Marinduque. Kasabay nga po ng pagdiriwang ng BoacQuadricentennial, isa sa mga tampok na gawain ay ang coastal clean-up dito sa Barangay Balaring, Barangay Laylay at Barangay Ihatub. Kaya naman makakapiling po natin ang Pangulo ng Apo Mandin o ng Alpha Phi Omega Mandin na si Mister Joben Lilies dahil sila po ang uh, ang uh, organizer ano po ng uh, naturang gawain. Atin pong kakapanayamin si Mister Joben para magbigay ng overview ano po dito sa ating ginagawa naman na aktibidades ngayong araw. Magandang umaga po at welcome po sa ating live feed, uh, Mister Lilies.
Yes, good morning, Myong, at sa lahat ng mga at sa lahat ng mga nanonood sa ating uh, Marinduque News Network. Uh, itong uh, pangkalikasang gawain na ito ay uh, pinangunahan ng Alpha Phi Omega Marinduque Nagkakaisa sa Diwa, Isip at NASA Alumni Association at ng Marinduque State College Petitioning Chapter. Yun yung Apo Marinduque State College. Kasama ang ating mga institutional partner katulad ng mga B F P, ng P N P, ng L T O, ng lahat ng barangay mula Laylay going south hanggang Kawit, Balaring, uh, uh, Bunganay, basta yun lahat ng ating mga coastal uh, barangays dito sa Boac. Ito naman ay kasama natin sa pakikisama sa pagdiriwang ng upcoming na quadricentennial ng Boac Municipality of Boac. Uh, magandang uh, ano natin ito gawain dahil na marami na tayong ginawang uh, coastal cleanup dito sa ating coastal uh, western uh, coastal barangay ng Boac, at sana ay matutunan ng ating mga kasamahan na gumamit less ng plastic. Ibig sabihin uh, ng atin na para maprotektahan natin ang ating kalikasan, lalong-lalo na para sa kinabukasan ng ating mga kababayan. Pagkatapos po nito, meron pa rin tayong uh, tree growing activity sa Barangay Tabigi. Mga two hundred uh, saplings ng Nara tree ang ating ilalagay at uh, patuloy nating ginagawa ang uh, pa rin na uh, activity sa pangkalikasan. At mamayang gabi, meron tayong Jam with Nature alas siyete ng gabi. So yun lang at uh, mabuhay tayong lahat. Isang makakalikasang umaga sa buong Marinduque, sa buong Pilipinas.
Sir Joben, gaano po karami yung bilang ng mga uh, lumahok dito po sa ating coastal cleanup ngayong umaga?
Actually, uh, hindi ko pa rin malaman yung, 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 yung mga siguro hindi bababa sa mga limandaang katao.
Tinatay.
Lahat kasi ng mga barangay at saka mga institutional partner natin, uh, katulad nga ng P N P, B F P, L T O at saka iba pa. Uh, kaya Na sana lalo tayong dumami at sana hindi magsawa na tumulong at sumuporta sa ating mga pangkalikasang gawain para sa ating isla ng Marinduque.
Sa atin pong ginawang uh, paglilinis mula po dun sa barangay uh, Laylay, uh, patungo po dito sa ilang pang mga karatig na mga barangay. At ito nga po yung mga nakuha na mga, na mga kalat o mga basura. Ano po yung mga karaniwang basura na nakita nyo po sa dalampasigan dito po sa bayan ng Boac?
Ang ating napapansin sa uh, regular na coastal cleanup natin, laging ang mga plastics ang aming inuuna, lalong-lalo na yung mga one-use plastic, yung single-use plastic. Talagang dapat ay iwasan na natin ito, mga shampoo sachet, mga toothpaste, mga ganyan. So, ibig sabihin sana maging uh, matalino tayo na paggamit ng ating mga plastic-made products, at ito ang number one pollutant sa ating mga ano, sa kalikasan, maging sa wildlife at maging sa mga kinakain nating isda. So, uh, makikita natin uh, itong lahat na ito ay tinambak natin dito sa tabi ng highway at uh, utay-utay nating uh, hakutin sa isang uh, drop-off point at doon kukunin siya ng munisipyo ng Boac para sa proper disposal.
Sa mga nakita niyo po na mga basura, ano, so basically yung mga karatig o yung mga mamamayan din po ang uh, siguro ay mga contributing uh, factor o mga individual ano po dito sa mga nakuha natin ng mga uh, basura dito, ano po. Baka may mga mensahe po kayo, mga paalala sa ating mga kabaranggayan dito po sa ating uh, bayan ng Boac.
Dahil uh, tayo po ay nasa tabing, uh, tabing dagat, hindi rin talaga natin maiwasan na magkamero ng mga basura na galing sa ibang lugar. Uh, nadadala ng hangin, ng alon kapag bumabagyo at masama ang panahon. Pero sana po, ang, sa ating, ang panawagan natin sa ating mga kabarangay, lalo-lalo din sa coastal area, bawasan na po natin ang paggamit ng mga single-use plastic para talagang hindi na po natin ito uh, maging problema pa. At uh, yung tuloy-tuloy nating coastal clean-up ay mabawas-bawasan ang ating mga nakukuha para sa kagandahan ng ating kapaligiran.
At uh, sa mga nakiisa po, lalong-lalo na yung mga organisasyong uh, sumama po dito, baka nais niyo po silang pasalamatan.
At ako po ay talagang uh, ma- maalab na pagpapasalamat sa lahat ng walang sawang sumusuporta at nakikisama sa lahat ng ahensya, lalo-lalo po ang kapulisan, ang ating fire department, ang Coast Guard, ang Land Transportation Office, ang mga barangay L G Us sa Western Coastal uh, part ng Boac. So maraming maraming salamat po at talagang uh, masaya po kami at tayo po laging makakasama dati sa pangkalikasang gawain na ito ng sa Marinduque.
At doon sa mga interesado pa pong sumali sa inyong grupo, at the same time doon po sa mga individual na gusto pong makiisa sa mga upcoming activities po ninyo, maaari niyo po rin silang imbitahan.
Yes.
Pagkakataon po ito, Kuya Joven.
Yes. Uh, ako po rin ay nananawagan sa lahat po ng mga iba pang organisasyon na gustong sumama sa ating mga pangkalikasang gawain at saka mga social uh, services na ginagawa ng Alpha Phi Omega Mandin at A P O M S C.
Uh, lalong-lalo na po ang mga estudyante, mga college student na aming tinatanggap na gustong sumali sa aming uh, organisasyon, ang, Marin, ang Alpha Phi Omega uh, Service, uh, Service Fraternity. Uh, ito po ay uh, ma- malayo na po doon sa uh, imahe ng mga fraternity nung una na puro gulo. Ngayon po, puro serbisyo sa community, sa school, at sa, mara- sa lahat ng tao, sa mga mahihirap. Kaya kita, tayo po ay ano, uh, iniimbitahan natin ang mga college student at uh, magkakameron din po tayo ng mga chapter sa Santa Cruz, sa Gasan, sa Torrijos at sa Buenavista. Uh, yung mga college stud- mga college student po ang tinatawagan namin para makisama kayo dito sa ating uh, magandang organisasyon. Ang aming pong um, three cardinal rules ay leadership, friendship, at service.
Yan po, maraming maraming salamat po Kuya Joben, Mister Joben um, uh, Lilies sa inyo pong inisyatiba at sa pakipagtulungan naman sa Boac L G U para maging matagumpay ang gawain ito. At the same time, ang lahat po ng gawain na nakatakda naman sa pagdiriwang nga po ng BoacQuadricentennial. At uh, patuloy po tayong magko-cover dahil ang Marinduque News Network po ang official media partner ng Boac L G U sa kanila pong ikaapat na rang taong muling pagkakatatag. At mamaya po, kagaya po ng binanggit ni Mister Lilies, ay magkakaroon din po ng uh, tree planting activity naman dyan sa may bahagi ng Barangay Tabigi at susundan po yan ng uh, uh, youth, ano po ba yon, yung Jam with Nature, mamayang gabi naman po.
Yung Jam with Nature mamayang gabi.
Saan po pala yung gagawin?
Doon sa Expo. Uh, bali ang ating Jam with Nature concert, free concert, ay gaganapin po doon sa Expo grounds ng Boac, sa tabing ilog.
At yan po ay lalahukan ng iba't ibang mga, mga local bands mula po sa ating ah, local at Manila base.
Local at Manila based na. Oh. Yes.
Kaya an- antabayanan nyo po yan at makiisa po kayo mamayang gabi.
Uh.
Magkaki- magkita-kita po tayo dyan mamayang gabi.
Okay, so yun po, uh, again, iniimbitahan po namin kayo na makisama sa ating mga gawain pangkalikasan at pang uh, social services. At uh, mamaya po, alas siyete ng gabi, meron po tayong uh, Jam with Nature free concert. Mga iba't ibang grupo po, local at saka Manila-based na mga rap group, lalong-lalo na. Yun lang po at magandang araw.
Yan. Po, maraming maraming salamat po Mister Lilies at patuloy po tayong magko-cover ano po sa mga gawain sa pagdiriwang nga po ng BoacQuadricentennial. Tayo po ay nandito sa bahaging ito ng Barangay uh, Laylay. Laylay Ihatob, ano po, dito po at nakita natin napakarami rin mga tambak ng uh, mga garbage bag, bag kung saan ito nga po yung mga nakuha noong mga tumulong at nakiisa dito po sa Coastal Clean Up na inisyatiba nga po ng Apo Mandin sa pakipagtulungan naman sa Boac L G U, kaalinsabay pa rin po ng pagdiriwang ng BoacQuadricentennial. Sa bahagi po ng aming technical, si uh, Mister Jopet uh, Lumagbas at ang aming pong videographer, Abodi Uh, Magdalita, ang aming floor director si Mister Santino Latorena at aming production assistant na si uh, Mister Arnel Saporna. Kami po ay uh, maghahatid sa inyo ng mga pinakahuling update dito naman po sa pagdiriwang nga po ng ikaapat na raang taong muling pagkakatatag ng Bayan ng Boac. Ako naman, Romeo Matac Junior, nag-uulat para sa Balitaan sa Sentro ng Pilipinas.